Turo ko sa'yo.
Hindi ako marunong magturo.
Ano ko?
Sa mga professional ka magpaturo.
Ano ko?
Mm.
Masama yun. Kasi mga hindi nagtuturo yung nagtuturo.
Si Mojo eh, gusto eh.
Si Mojo eh.
Bobodyakin ko yun eh. Sino yung may jack na yun? Bobodyakin ko yun.
Ano ko? Kuya Nico.
Di na ako marunong yung magmotor eh.
Nico.
Hala, ano yun?
Kuya Nico.
Ah.
Dapat desisyon ko, nagpaturo na ako. Kulit eh.
Eh, di na nagpaturo ka dun.
Nico. Nico.
Maligo ka na. Oo, dali.
Para ganahan siyang turuan ka, maligo ka, ang baho-baho mo eh.
Papaalam tayo. Ayun pala eh. Ayun pala, may magtuturo sa'yo eh.
Nico.
Sige, kakausapin natin. Dali, maligo ka na. Kausapin natin. Kausapin natin, paturo.
Kailan ko nga eh, nagmamotor na eh.
Siya yun.
Ano ako bata?
Sa'yo.
Ginawa akong bata.
Ay, grade two ka pa nga lang eh.
Ginawa akong kinder. Ang ina yun.
Aray! Yung tiyan ko naiipit! Arang tanga to eh.
Nang,
Gerald, tumigil ka nga.
nang, nang, sino?
Oo. Paano ka tuturuan ng baho-baho mo?
Hmm.
Hindi sila gaganahang turuan yung mabaho. Ah.
Nang, lahat sila eh.
Maligo ka na, dali.
Mga matanda pa, mga ismat, mga ismatanda pa ako, magaling. Mga, mga, mga eight years old na, mumotor na rin eh.
Oo, sige, sige.
Oo.
Ba't ako hindi? Bahala na.
Aray, Gerald, kasalanan ko ba kung ayaw ka nila turuan? Yung itiyan ko! Naiipit eh. Hmm, dito din din.
O, turuan kita, dali. Ligo ka na. Turuan kita. Ayaw mo?
Hmm. Ayaw.
Ligo ka muna. Tuturuan kita.
Naligo naman ako, ayaw mo.
Sige na, ligo ka na.
Si Kuya Yoyong nga tuturuan ka nun.
Turuan kita.
Papaalam si sila.
Sila.
Hindi, ako na.
Ang papaalam.
Turuan kita.
Mm-mm.
Maligo ka na, dali. Tuturuan kita.
Hmm.
Promise, oh.
Tama ka.
Oh.
Tuturuan ka nga niya doon.
Sama ka lang.
Papaturo.
Sama ka.
Hmm.
Tuturuan natin yun doon.
Ayoko.
Diyan lang naman sa taas eh.
Pupunta ako ng S M.
Sasaglit lang eh.
Saglit lang naman eh.
Hindi yan madaling matuto. Mamaya ma-aksidente kayo. Tumigil kayo.
Papatry ko lang sa kanya.
Tumigil kayo.
Kapatry lang eh.
Kay Kuya Yoyong ka magpaturo.
Eh, anong yan? Dapat kay Kuya Nico, maganda kay Kuya Nico, may pakan eh.
Aray!
Anong yan?
<laughs>
Ano mo? Kayang-kaya ko nga sa kanya eh. Ayaw mo pa?
Hirap yun.
Hindi ko pa nga natatry, mahirap na. Mahirap pag tinaray ko na.
O, maligo ka na.
Nico.
Mm-mm. Sige, ligo na.
Ah.
O, maligo ka muna.